Magandang umaga, hapon o gabi sa inyo lahat. Ito na po ang ikanim na tatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya na aking binili na nakarating sa pamamagitan ng shipping. Mula sa Santo Tomas, Pampanga, ito ay nagkakahalaga ng apat na raan at limampung piso, mayroong dagdag na shipping fee na dalawang daang piso na mayroong kabuuang halaga ng anim na raan at limampung piso. Bago muna ito, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya, o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang unang barya sa videong ito ay galing ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si John F. Kennedy. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't isa. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Sa likuran, makikita naman natin ang isang agila. Kalahating dolyar ang denominasyon nito. Ang ikalawang barya natin ay galing ng Silangang Asya, Hapon. Makikita sa harapan ang Phoenix Hall. Gayon din ang pangalan ng bansa at denominasyon nito sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang isang rek. Sampung yen ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't sampu. Ito ang dalawa, ito ang sampu, ito ang dalawa. Heisei dalawampu't dalawa. Ang ating ikatlong barya ay galing ng Timog Korea. Makikita sa harapan ang isa sa mga bayani ng Timog Korea na si Yi Sun-sin. Ang isang daang won ay nakasulat sa wikang Koreano, Baek Won. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't apat, isang daang won. Ang Hangugugeng ay nangangahulugang Bangko ng Korea. Ang ating ikaapat na barya ay galing ng Europa at ito ang galing ng Alemanya. Makikita sa harapan ang Brandenburg Gate. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't dalawa. Mayroong markang J gawa sa Hamburg. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa. Sampung sentimo de euro ang denominasyon nito.
Ang ating ikalimang barya ay galing ng Belhika. Makikita sa harapan ang isang abstract na disenyo ng larawan ng mukha ng dating hari ng Belhika na si Haring Baudouin. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Limang prangko ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't anim. Ang nakalagay na Belgi ay wikang Olandes ng Belhika. Ang ating ika-anim na barya ay galing ng Gresya. Makikita sa harapan ang isa sa mga bayani ng Gresya na si Haring George Galatskakis. Sa likuran, makikita naman natin ang bulaklak at bala. Ito ay mayroong denominasyong dalawang drakma. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't anim. Dito naman, ikapitong barya ay galing muli ito ng Gresya. Makikita sa harapan ang isa sa mga figura ng sinaunang Gresya na si Pericles. Sa likuran, makikita naman natin ang isang sikat na gusali ng Parthenon. Dalawampung drakma ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa. Ang Elliniki Demokratia ay nangangahulugang Republika ng Gresya. Ang ating ikawalong barya, patungo naman ng gitnang silangan, Iraq, makikita sa harapan ang mga puno ng palma. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't lima o Hijri labing tatlo siyam na lima. Sa likuran, makikita naman natin ang trigo at balahibo ng ibon. Limang fils ang denominasyon nito. Ikasyam na barya, patungo naman muli tayo ng Europa at ito ang Malta. Makikita sa harapan ang sagisag ng Malta. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyam na dalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang dolphin fish. Sampung sentimo ang denominasyon nito. Ang ating ikasampung barya ay galing ng Latino America, Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico. Gayon din ang nakalagay na Estados Unidos Mexicanos. Sa likuran, makikita naman natin ang bahagi ng kalendaryong Aztec. Isang piso ang denominasyon nito. Mayroong markang M O gawa sa Mexico. Taong dalawang libo't labing lima ang taon ng paggawa nito.
Dito naman sa ikalabing isang barya, pabalik ng Europa, nagkakaisang kaharian, makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing anim. Sa likuran, makikita naman natin ang apat na uri ng bulaklak ng nagkakaisang kaharian. Gayon din ang korona nito sa gitna. Isang libra ang denominasyon nito. Ang ating ikalabing dalawang barya ay galing ng Polonya. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating Pope na si Pope John Paul the Second. Isinagawa ang kanyang beatifikasyon noong ika-isa ng Mayo taong dalawang libo't labing isa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Polonya. Dalawang zloty ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing isa. Ang ating ikalabing tatlong barya, pabalik ng kanlurang Europa, Portugal. Makikita sa harapan ang ikalawa sa pinakamatandang sagisag ng Portugal. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't sampu. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. limampung sentimo de euro ang denominasyon nito. Ang ating ikalabing apat na barya ay galing muli ng Portugal. Makikita naman sa harapan ang ikatlong sa pinakamatandang sagisag ng Portugal. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing apat. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. Sa oras na ito, isang euro ang denominasyon nito. Ang ating ikalabing limang barya, patungo naman sa lumang barya ng Portugal. Ito, makikita sa harapan ang isang bangka. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't apat. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Portugal. Dalawa punto limampung eskudo ang denominasyon nito. Ikalabing anim na barya, pabalik ng gitnang silangan, Saudi Arabia. Makikita sa harapan ang sagisag ng Saudi Arabia. Gayon din ang pangalan ng hari ng Saudi Arabia noong panahong ginawa ang baryang ito. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito sa wikang Arabe. Isang daang halala ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay Hijri labing apat labing siyam o taong labing siyam siyamnapu't siyam.
Ang ating ikalabing pitong barya ay galing sa isang bansang transcontinental sa pagitan ng Europa at Asya, Turkiye. Makikita sa harapan ang tagapagtatag at dating pangulo ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Ang Türkiye Cumhuriyeti ay nangangahulugang Republika ng Turkiye. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito. Sampung kurush ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't sampu. Ikalabing walong barya, patungo naman ng Hilagang Amerika, Canada. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang biba. Gayon din ang dalawang maple leaf na ito sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Limang sentimo ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't lima. Galing ito ng Canada. Ang ating ikalabing siyam na barya ay galing muli ng Canada. Makikita naman muli sa harapan si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Sa oras na ito, ito ang kanyang ikapat na larawan. Ito ay mayroong logo ng R C M o Royal Canadian Mint sa ibaba. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't siyam. Sa likuran, makikita naman natin ang isang polar bear. Dalawang dolyar ang denominasyon nito. Galing ng Timog Silangang Asya, Thailandia. Makikita sa harapan ang huling larawan ng mukha ng dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej o Rama nine. Sa likuran, makikita naman natin ang isang templong ito. Isang baht ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay B E dalawampu't lima limampu't apat o taong dalawang libo't labing dalawa. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga barya na aking tinanggap mula sa Santo Tomas, Pampanga. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang dalawang zloty ng Polonya na ipinapakita ang dating Santo Papa na si Pope John Paul the Second. Gayon din ang dalawang baryang Portugal. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili noon. Magkita muli tayo sa ika-anim na apat na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.